So, attorney, ito yung nirereklamong si Arlene Natanyo na makikita dito, attorney, na paikot-ikot siya sa tindahan na pagmamayari po ni Ma'am Visitacion.
Nirereklamo. Mhm.
At dito po, lumalapit siya sa counter. Ayan po, makikita po natin dyan na may kinuha po dito sa counter si Ma'am Arlene.
Yung kamay niya na naka-circle ng red, ano?
Mm.
Tapos alam naman natin, ayan, bukas yung kaha.
Kaha.
Well, actually, ano yan, drawer kung saan yung pera.
Draw.
Mm-mm.
And then dito po, lumapit po yung anak ni Ma'am Visitacion at may hinahanap na tila may nawawala po.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Ayan.
Pwede niyo ba ikwento sa amin, ma'am, ano ang nangyari nung kinonfront ninyo itong si Arlene?
Tinatanong ko lang po kung kumusta na po yung tindahan namin.
Mm.
Sabi niya, "Okey naman po tita, nag-e-effort naman po yung anak ninyo para sa business ninyo."
Mm. Mm.
Eh, sabi ko, "Okey," sabi ko sa kanya.
Mm.
Tapos bandang huli sabi ko, "Naalala mo ba yung nangyari noong December 27, 2024?"
December. Mm.
Sabi ko, parang hindi niya na ako sinagot. Tapos ininterrogate ko na siya, parang kinonsensya ko na po siya.
Okay.
Pinuntahan niya yung anak ko, inamin niya na doon sa anak ko na siya nga yung gumawa. 3,000 po yung nawala doon sa kaha.
Mm.
Hanggang nahanap din nila bandang huli sa ilalim ng ref dahil siya rin ang nagturo kung nasaan doon sa bandang huli ng video.
Mm.
Makikita po doon.
So ibig sabihin parang sinoli niya.
Opo, inilaglag niya po doon. Sabi niya, "Matalino ang hudas na 'to," sabi niya.
Okay.
Dahil may aso siyang katabi. Tapos nung nakita na yung anak ko kasi sinilip niya doon sa itinurong ano yung pera, baka nandun daw. Nakita nung anak ko yung 3,000 na nandun. Tapos sabi niya pa rin, "Iniengkanto ninyo ako eh." Sabi niya sa kanila.
Sus Maria Joseph. Suma total po, kung madalas na nangyayari, siguro may record naman kayo, no, na parang, oh, parang kulang, ganun.
Ang pinakauna po, noong December 2022, tinatawagan ko itong anak ko. Tapos habang nag-uusap kami, may kumalampag doon sa baba.
Mm.
Kaya nagmadali siyang bumaba. Tapos sabi niya ng ganon, "Oh, bakit nakabukas na itong bag ko?"
Naku. Mm. Mm.
Sabi niya, dahil nakasabit doon sa kusina namin.
Mm.
E di, sabi ko sa kanya, ano yon? Eh, hindi niya ako sinagot. Ang kinumpronta niya, yung kaibigan niya, "Ate, may pumasok ba?"
Okay. Si Arlene.
Opo.
Okay.
Eh, sabi niya naman, wala. Eh, bakit nakabukas na itong bag ko?
Mm.
Sabi niya, hanggang 1,500 po yung nawala doon.
Magkano nawala dun sa bag niya? Rosita, magandang hapon sa'yo. So, anong sistema mo sa pagbantay ng tindahan? Maya't maya, bilang mo ang pera.
Dati po kasi sa sobrang busy ko po, hindi ko po masyadong namomonitor yung pera.
Mm.
Kasi may, ano, parang may weekly, ano lang po ako, may logbook po ako dati. Weekly po ako nag-check.
Mm. Mm-mm.
Kasi marami po ako hawak na account eh.
Bakit ka masyadong nagtitiwala naman dito kay Arlene, Rosita?
Dati kasi parang nung hindi pa kami nagtindahan, parang ano na kami dito, parang magkakaibigan po kasi kami dito sa street namin. Siya yung laging pumupunta sa akin, nakakausap ko.
Mhm.
Tapos pag nagkakaroon kami ng problema dito, sa kanya ko nasasabi lahat ng ano namin dito. Parang nakampante na po ako masyado sa kanya.
Mm. Meron bang mga pagkakataon na si Arlene ang pinagbabantay mo ng tindahan mismo?
Madalas po, lalo po pag mag-grocery ako sa kanya, pati susi ng kaha, GCash, account ko sa GCash, lahat na po, naiano ko na po sa kanya.
Mm. Nako, tapos ikaw ba, pagbalik mo, tinitingnan mo kung yung laman ng kaha?
Opo.
Ayan na nga ang mahirap doon. Magkaibigan pa ba kayo ni Arlene ngayon?
Sa ngayon, <laughs> hindi na po.
Ma'am Visitacion, ano po ba ang gusto nating mangyari ngayon?
Kinausap ko naman po siya na sabi ko, ipunin niya lahat yung nawala.
Mm. Mm.
Lahat ng kinuha niya kasi pinaghirapan ko po.
Mm-mm.
Tapos gusto ko po para sa anak ko, makatayo siya para sa future nilang mag-ina.
Yes.
Yun lang naman ang pinakiusap ko, ibalik na lang okay na sana sa akin.
Mm-mm.
Dahil yung anak kong ito, siya po ang kaagapay ko, 6 na taon pa lang po noon. Kaya
Ilang taon na kayo sa Hong Kong?
13 years na po.
13 years. Okay. O, ibig sabihin, 12 years old pa lang si Rose?
6 na taon pa lang siya noon po.
Ah, 6. Kasi pabalik-balik ka.
Kasi, and then mula nung nawala po yung papa na nila, siya na po ang kaagapay ko magbantay sa mga kapatid niya.
Mm-mm. Ibig mo sabihin si Rosita?
Opo, pero nung nagsipag-college na sila, nakatapos na sila, ayun, nakakuha kami ng bahay sa ano.
Okay. Mm-mm. Sa ipon mo pa rin to.
Opo.
Okay. Ilan ba silang magkakapatid?
Eh, bali 5 po sila, isa pong PWD.
Ito, Nay, kasi dahil sa nature, ano, ang ebidensya natin ay nung December pa, although meron naman, klaro naman, ano, pwede natin munang idaan ito sa barangay.
Opo. Pwede naman po.
Nakipag-usap naman si Ma'am Arlene, di ba? At saka if I'm not mistaken, may trabaho naman si Ma'am Arlene, no?
Opo.
Oh, so baka kaya naman na pag-usapan ng maayos. Kailangan lang kasi natin ma-establish rin kung ano ba talaga ang nangyari. Base dun sa video, meron ba tayong ibang ebidensya na yung paratang natin sa kanya ay mabibigyan natin ng katibayan.
Opo. Opo.
Kasi pagkakaso na po sa korte at kung kasong kriminal, iba po yung tinatawag natin na quantum of evidence o yung ebidensya na kailangan para talagang oo.
Opo. Habla.
At hindi lang habla, kailangan mapatunayan.
Opo.
Ang tatayo nito na complainant, ikaw, Rosita.
Opo.
Naintindihan mo yan na kasi ikaw ang nagmamanage ng tindahan, hindi naman ang mama mo. Okay? Ikaw ang naiwan dyan.
Opo.
Okay? Ikaw ang nakakaalam. Ikaw ang may sistema.
Opo.
Tapos, tingnan natin kung ano ang kahihinatnan.
O Rosita, konting ingat ha. Huwag masyadong magtiwala.
Opo.
Baka yan eh.
At saka maglista. Ha, maglista bago ka umalis. O, ito ang cash on hand. O, ito, ang daming mga paninda.
Opo.
Nawala ng, naubos, may bumili ng isang case ng soft drinks. O, dapat nadagdagan ng ganito. O, ako, gawin kong consultant for sari-sari store operations.
<laughs> Ayan. Attorney, meron din po dito na print po si Ma'am Visitacion na talagang umamin itong si Arlene ng kanyang kasalanan.
Oo. Ah, umamin.
Ito po, attorney, babasahin ko po.
Ay, sus Mariosep. Oo.
Sabi po ni Ma'am Arlene, tulad din po ng sinabi ko, hindi ko rin po maintindihan kung bakit ko po nagawa yon.
Sige.
Hindi ko po alam kung anong sumapi sa akin that time, pero ganun pa man din po, mali pa din po ang nagawa ko. So humingi po siya ng tawad dito po kay Ma'am Visitacion.
Mm-mm. Despite of everything, I ruined your trust. Hindi mo ako itinuring na iba. Lahat po kayo ay hindi niyo ako itinuring na iba. There's no excuse sa ginawa ko. Pero tita, yung araw lang po na yon na hindi ko rin maintindihan bakit ko nagawa, yun lang po yun. After pong mangyari yun, hindi na ako makatulog, hindi ako pinatahimik ng konsyensya ko. So itong lahat ng ito, Nay, magiging batayan rin ito para sa paghaharap ninyo.
Opo.
Okay? Pero bibigyan din siya ng pagkakataon na magpaliwanag.
Opo.
Magandang hapon po, Kap.
Opo.
Meron kaming idudulog sa inyo. Magkapit-bahay po, nawawalang pera sa tindahan. Sana po ay sa pamamagitan ninyo ay magkaroon ng linaw.
Yes po, ma'am.
Oo.
Ma'am, kung regarding sa nakawan or ano yan, isa dapat detalyado talaga at saka yung amount ang kailangan para kung meron naman silang pag-usapan at kung ayos mag-aaregluhan man, kung may mababawasan o ano kung kailangan.
Mm-mm. Yes. Yes. Mm-mm.
Kasi at least alam natin yung target pa.
Yes. Oo. Tawag kasi natin doon ay kailangan merong ma-establish natin yung pecuniary estimation. Kumbaga ma-estimate natin kung magkano ba talaga ang nawala at magkano mapapatunayan natin na nawala.
Opo.
Kap, sinabi ko rin, Kap, na pagka sa barangay bawal ang abogado, pero pwede ang reporter.
Yes po, opo.
<laughs> Opo.
<laughs>
So, wala po talagang abogado po pagdating sa barangay.
Oo.
Barangay lang po talaga mag-aayos po.
Yes. At saka sigurado naman tayo na si Kap ay magiging fair naman siya para mabigyan kayo ng pagkakataon na talagang mailahad yung mga pangyayari. Although higit pa doon sa mga pag-amin, kailangan natin na si Rosita mag-establish ng kung gaano kadalas na nandyan si Ma'am Arlene. At saka kung gaano kadalas yung napapansin mo na nawawala at kung magkano. Okay? Mahalaga yun ha. Yung gaano kadalas na nandyan at saka magkano sa estimate ninyo, the best of your recollection ang nawawala.
Opo.
Tulad yung kunwari, tatawag sila, tapos may magsasabi, eh nawala yung pinakash in.
Po.
May record yan eh. Balikan ninyo yun. Okay? Kasi makikita ninyo doon. Magkakaroon kayo ng idea. Yun ang pinakamahalaga na. Hindi pwedeng basta umamin lang. Tapos, eh ano, bahala na si Arlene magsabi kung magkano gusto niyang ibayad. Hindi naman pwede yun.
At saka leksyon, mainit ang pera. Kahit gaano pa tayo kalapit sa isa't isa, pag namagitan na ang pangangailangan at ang opportunity na matugunan yung pangangailangan na yon, naku, magkalimutan na, magsulian na ng kandila. Yan, nasabi ko yan.
Nakausap natin si Arlene ngunit ayaw daw po niya magsalita dito po sa Wanted sa Radyo.
Okay.
Pero siya po ay willing na humarap sa barangay at kakausapin po itong si Ma'am Rosita and Ma'am Visitacion.
Okay.
So, Ma'am, schedule namin kayo para ma'am, bago kayo bumalik sa Hong Kong is mapagharap-harap po namin kayo, papasamahan po namin kayo, ma'am, sa reporter po ng Wanted sa Radyo.
Oh, sige po.
Maraming salamat, ma'am, sa tiwalang binigay mo kay Idol Raffy.
Okay, at saka ingat po.
Thank you.
Ingat po kayo, ma'am, at mabuhay kayo.